Kakauwi ko lang galing sa trabaho. Ang pasok ko ay alas dos ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. Eto, nakarating ako halos. Nilakad ko lang pa uwi, halos twenty-four minutes. Narito na ako sa bahay. Medyo mabilis na konti yung lakad ko kaya mas maaga ako nakarating. Dati kasi nakabike ako. Eh, kanina sinubukan kong maglakad. Para naman, kung baga sa ano eh, ma-enjoy mo ng konti yung pag-uwi. Kasi maliwanag naman sa daan. Hindi naman nakakatakot yung pag-uwi. May mga ilaw yung mga daanan, highway. Kaya hindi nakakatakot. Yung aking merienda kanina hindi naubos. Kakainin ko ngayon bago matulog. Otso oras na naman ang mga pasok. Walang, walang O T. Three shift, twenty-four hours ang operation. Yung mga Pinoy na mga Pinoy na mga kababayan natin, kababayan ko. Yung dalawa, kasabay ko ngayon uh, kanina pumasok ngayon. Pero iba yung tinutuluyan nila, medyo malayo dito. Kung lalakarin mo din, nasa mga kalahating oras din ang layo. Medyo malayo din. Tapos yung dalawa, pumasok ngayon ng pasok. Ang labas na nun, alas sais ng umaga. Tapos alas sais ng umaga, yung tatlong Pinoy din, magkakasama sila sa bahay, pito sila. Pero hindi sila sabay-sabay pumapasok. Yung tatlo, pangbukas ng umaga hanggang alas, pang alas sais hanggang alas dos ng hapon. Pagkapapauwi sila, kami naman tatlo. Alas dos hanggang alas diyes nga, ganun.
Bukas ay may pasok kami, maganda at may pasok. Kasi pagka siguro kaya may pasok bukas kasi mga holiday, magpapasko. Nagbabawi sila ng araw. Siguro marami silang maraming kailangan o maraming order sa kanila ng mga ginagawa namin. Siyempre mag-holiday, mga ang alam ko twenty-three yata wala nang pasok. twenty-three, twenty-four, twenty-five. Ganun, parang ganun. Pero hindi ko sure kung, pero ang alam, ang sabi, ang sabi nung aking mga kasamahan, three days yata ang alam pasok sa Pasko. Siguro twenty-four, twenty-five o twenty-six, maaari, uh, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Hindi ko sure, pero malalaman. Babasahin ko bukas sa schedule. May schedule sila dun. Nakalagay, naka, nakadikit. Hatingin na ng mga schedule. Titignan ko bukas. Kung minsan kasi yung date, hindi ko tinatan-, hindi ko na natatandaan yung date. Basta ang tinatandaan ko lang, araw. Pare, Lunes, Martes. Kung minsan hindi ko na naisip yung date kasi kung isipin ko yung date, baka <laughs> siyempre, pag uh, yung araw eh, binibilang-bilang mo, nakakainip. Kaya hindi ko na tinatandaan kung anong date ganun. <laughs> Pagka kailangan ko tingnan, titingnan ko lang, titingnan ko lang sa cellphone para malaman ko kung anong date na. Kasi hindi mo naman kailangan nun, basta diretso lang ang trabaho. Ganun. Para hindi ka mainip. Pag binibilang mo <laughs> kasi yung araw, yung petsa, eh baka mahumsi ka. Kaya yung araw na lang tinatandaan ko.
Ang buhay dito ng mga Pinoy narito sa Poland. Talagang pagkain mo, damit mo, siyempre yung pagkain mo ikaw mag mamimili sa bilihan o sa market. Siyempre ikaw magluluto, wala ka namang aasahang iba kundi sarili mo. Ginagawa ko dito pagka ako'y nagluluto, pantatlong oras ko siyang ulamin. Ganun, para medyo makatipid sa <laughs> paggagayak. Kumbaga init-init na lang. Siyempre para makalis ka sa oras ng pagluluto. Ganun. Yung iluluto mo oras-oras, siyempre ipapahinga mo na. Kumbaga ipapahinga mo na yun. Matitira mo ulam kung di ka nasasawa. Tatlong oras siyang iuulam. Init-init. Mahina na ako kumain ng, ng kanin dito. Kasi nga marami na namang, marami kang ibang kinakain. Pagka kasi kanin, puro kanin. Ang nailuluto ko lang na may sabaw dito, ah, nilaga. Pagka walang ano dito, walang pansigang na tamarind soup, wala. Kaya yun lang ang may sabaw na mailuluto mo dito. Hindi sila nagsisigang, <laughs> hindi kamukha. Yung kasi ang Pinoy, pagkain, pagkain ng Pinoy, sinigang. Eh, dito ala. Wala silang ganoon. Yung isang Pilipino, nagtatanong sa akin kung ako may dalang tamarind soup. Yung ako hindi nakapagdala. Kung alam ko lang ako na wala dito ng tamarind soup, di, si, di sana ako ay nagdala kahit mga dalawang dosena. Ang mga seasoning dito, halos, hmm, kunwari, nagluto ka ng iba-ibang putahe, meron kang mabibili ng seasoning na pangsangkap na dun. Hindi mo na kailangan igisa. Lalagay mo seasoning dun, okay na.
Nagluto ako ng isang araw ng magmiminudo sana ako. Wala naman ako nabiling ketchup. Iba, wala, kumbaga wala akong nabiling ibang pansangkap. Wala akong nabiling hotdog. Ang nilagay ko lang patatas saka carrots. Ginisa ko lang. At wala namang, kumbaga, hindi naging minuto, ginisa ang naging labas. Ay sinangkutsa ko ng konti yung karne para hindi siya malansa ganun. Maganda naman ang kalabasan. Dinagdagan ko ng sibuyas. Ginisang baboy. <laughs> Ganun ang luto. Ilang araw kong inuulam, apat na, be, apat na oras yata. Kaya minsan, hindi ko siya kakakainin. Susunod na oras. Ganun. Lalaktawan ko na ako yung nasusuya. Yung binili kong baka. Siguro kung titimbangin mo siya, nasa mga, hindi ko kasi nakatandaan yung timbang, pero kung titimbangin mo, mga mahigit one-fourth, ganun. Dalawang beses ko nang inuulam, meron pa akong pambukas. Iinit ko lang sa oven. Yun nga pala, nilaga ko lang. Nilaga. Lagyan ko ng patatas. Hindi ako nakapaglagay ng repolyo. Napakamahal ng repolyo dito. Mahal ang gulay. Yung repolyo, wala ka namang mabibiling maliit, malaki, kangga ulo. Kaya hindi mo nalagyan ng repolyo. Dinagdagan ko na lang ng sibuyas at saka paminta.
Ganun ang buhay dito. Kailangan yung sarili mo, hindi mo siya kumbaga sa pagkain. Huwag naman yung puro karne, baka ay kayo ma-high blood dito. Mas mura ang karne dito. Baboy saka manok. Ang nakita ko medyo mahal dito isda. Saka yung baka. Yung mahal. Mura baboy saka manok. Kaya mahal ang baka rito eh, wala sigurong baka. Walang poultry ng baka dito. Kasi nga, pag ganitong panahon nagyayelo, walang kakainin. Siguro sa ibang bansa pa nanggagaling kaya medyo mahal ang karne ng baka. Kumbaga rare ang karne dito ng baka. Ganun. Ang buhay dito sa abroad o dito sa Poland. Kumbaga, mahirap siyempre na, na layo ka sa mga mahal mo sa buhay, sa pamilya mo. Mahirap siyempre, katulad dito, nag-iisa ako rito sa aking tinutulugan. Nag-iisa akong Pinoy, yung kasamahan ko eh, Nepalese. fifteen months, fifteen months na siya dito doon sa pinapasukan namin. Hindi ko nga lang siya kasabay pumapasok, iba yung oras niya. Pang alas diyes hanggang sais ng umaga. Siyempre mahirap dahil wala akong, wala akong makausap. Nakakausap ko naman yun siya. Siyempre, English ko naman, hindi naman ganun ka, hindi naman ako ganun ka gawasay mag-English. Yung naintindihan ko, ganun, sinasagot ko. Naintindihan ko naman yung iba. <laughs> Bahala, bahala na siya mag-adjust sa akin kung <laughs> hindi niya naintindihan yung English ko. Pero palagay ko naman, naintindihan naman niya kahit paano.
Kasi English niya parang hindi naman, mm, kumbaga, iba, iba siyang mag-English eh. Parang mabilis na medyo bulol ganun. Pero magaling siyang magsalita ng English, kaya nga lang, siyempre ibang lahi yun. Siguro hindi ko lang makuha yung ano niya, yung pag-pronounce niya ng, o yung pagbigkas niya ng English agad. Siguro kung may kasama akong Pinoy dito sa kwarto o kung mga kunwari marami kami sama-sama Pinoy, siyempre hindi ka siya, hindi ka, hindi ako mainip. Mainip. Siyempre may nakakausap kang Pinoy. Siyempre iba pa rin yung kababayan mo kasama mo sa tinitiran mo. Siyempre kwento-kwento, ganyan. Kwento tungkol sa pamilya, sa nakaraan, sa buhay, sa dating trabaho. Ganon. Siyempre hindi ko kailangan may ang kung sa kabila ng ako'y nag-iisa rin eh. Ng aking sitwasyon. Siyempre hindi ko naman, hindi naman ako kailangan mainip. Kaya nga ako yung narin eh, para magtrabaho. Ay, iniisip mo na lang yung siyempre yung naiwan sa dyan sa Pilipinas. Para sa kinabukasan, siyempre. Pagkakaloob ng Diyos, medyo makaipon-ipon. Bago dumating sa edad na ika nga eh, hindi mo na kaya magtrabaho. Makaipon ka ng kaunti. Mapag-aaral, mapag-aaral ko yung aking anak. Makatapos na pag-aaral. Nang sa ganun eh, makapag <laughs> makakuha ng magandang trabaho niya sa Pilipinas na hindi na kailangan lumayo, hindi na kailangan mag-abroad. Ganun naman ang aking kumbaga aking lakas ng loob. Ang aking naiwan dyan sa Pilipinas. Ang aking asawa at aking anak.
Kaya hindi mo, hindi kailangan mainip. Ang kailangan ay magtiis at magtiyaga. Kasi hindi, hindi naman biro yung pagpunta dito. Swerte nga lang ako sa edad ko nito napunta pa ako dito. Hindi din naman biro ang gastos. Buti na lang ako may kapatid na tumulong sa akin kahit mm, alam niya ako'y <laughs> wala namang ibabayad agad-agad sa kanya. O kung hindi naman ako, kung hindi ako makapasa dito. Awa naman ng Diyos eh. Pasado naman ako sa lahat ng medical. Kaya awa ng Diyos eh nakarating dito. Eh, iba siguro, baka ibang mga kapatid, sabihin na natin. Sabihin na natin, eh, sa totoong buhay ka nga, hindi naman lahat ng kapatid natin eh tutulungan ka ng ganito. Eh, siya lahat ng gumastos sa akin. Siyempre, alam naman niya ako lang ipon do sa, dyan sa Pilipinas. Ang ginastos ko rito eh, papunta dito, lahat-lahat. Kumbaga, isang kayamanan na ng mahirap dyan sa Pilipinas. Medyo malaki-laki. Pinalawala niya ako kaya kahit, kahit hindi sure na ako yung makakalipad, makakapunta dito sa Poland. Tinulungan pa din niya ako. Eh siyempre, kumbaga pinagdasal ko din sa Diyos na ako yung makarating dito. Awa naman ng Diyos, pinagkaloob ito nga. Narito na nga. Umalis ako ng Pilipinas ay November twenty-three. Hindi naman ako agad nakapagtrabaho. Siyempre, inaayos pa siguro ng, siguro ng agency yung aking papasukan. Kaya natenga din ako ng ilang araw. Five days kami sa Belgium. Nag-stay kami doon ng five days. Tapos, from Belgium, sakay kami ng domestic flight to dito, papuntang Poland. Tapos, mayroon pumick up sa amin doon sa airport. Inihatid uli kami sa, nila, inihatid kami sa isang accommodation. Five days yata uli ako doon.
Tapos dinala na nga ako dito, dito sa tinan tinutuluyan ko na to. Ito na nga. Tapos kinabukasan, trabaho na. Siyempre nung una mahirap, nangangapa ka sa trabaho. Mahirap nung una siyempre. Kasi ang trabaho dito dire-diretso talaga. Hindi easy-easy. Talagang pagka nasa working place ka na, ay talagang trabaho. Dahil naman ang binabayaran nila sa'yo yung pagtatrabaho mo. Hindi pwede magpabanjing-banjing ka. Nung una mahirap. Siyempre, kailangan magtiis. Diba? Ganun naman talaga. Kahit sa Pilipinas eh, hindi naman, wala namang madaling trabaho. Kahit sa Pilipinas, ganun din naman. Mag-construction ka sa Pilipinas, eh, mahirap. Sa Pilipinas naman yan, trabaho ko naman dun eh, magsasaka. Ako ang nagsasaka ng saka ng aking tito na main. Pagkaani ng dry season o tag-araw, yung dalawang hektarya at kalahati, napaani ko siya ng three hundred plus. Kaya marami akong nakakaparte. Yung kalahati dun sa aking napoporsyento na nakakaparte, pinapakiskis yung kalahati, binibenta. Siyempre, panggastos din tuloy. Tapos ako'y merong maliit na welding shop. All around din. Trabaho.
Nag-assemble ako dati ng kolong-kolong dyan sa Pilipinas. May kita naman, kaya lang ay hanggang ganun lang. Wala ring naiipon. Kumbaga, lahat ng trabaho dyan sa Pilipinas sa construction, alam ko rin. Wala ring naiipon. Na agad. Kaya nung nagkaroon ako ng pagkakataon na makapunta rito, sabi ng kapatid ko, "Kuyang, gusto mo bang magpunta sa Poland, mag-abroad?" Sabi, oo ka ako. <laughs> Hindi siya nagdalawang salita, ako yung umuuna. Eh, kung mabibigyan ka ako ng chance, ah, sige, eka, mag-ayos ka na ng mga papel. Ganun. Kaya agad-agad. Siya nga gumastos sa akin. Eh, siyempre, papalitan ko din naman yun pagka medyo nakasahod na. Nakasweldo na. Huhulugan unti-unti. <clears throat> Siyempre, para mapalitan, mabayaran. Siguro baka mga isa o dalawang taon, baka sakaling makabayad, paunti-unti. Siyempre, hindi naman lahat ibabayad sa kanya. Siyempre, padadalan din naman natin, padadala ko din naman yung naiwan ko sa Pilipinas. Ganun. At ako'y matutulog na muna. Pagod sa trabaho. Saka na lang ulit tayo magkwentuhan. Uh, mga idol, salamat. Salamat sa panonood. Saka na lang ulit tayo magkwentuhan at ako'y pagod, inaantok na.